Gagawa ako ng miniature realistic grow a garden. Game? Game! Ayan, at magsimula na tayo. Nagpuputol na ako dito ng mga maliliit na kawayan para gagawin nating fence sa pinaka-grow a garden realistic na ginagawa natin. Ayan, at pinagpapatong-patong ko na sila at ginagaya ko yung pinaka tinataniman doon sa grow a garden. At tingnan nyo naman, malapit na akong matapos. At isang stick na lang para matapos ang ating ginagawa. At okay na to. Ngayon naman ay ready na akong manguha ng mga kunwaring itatanim natin dito sa ating miniature realistic grow a garden. At dito pa lang sa tabing kalsada ay may nakita na agad akong magandang ilalagay doon. At sa sobrang dami nga ay hindi ko na alam yung mga pangalan nila. Mabuti na lang at nag-download ako ng CC at tinry ko yung bagong feature ni CC na pipicturan mo lang yung isang bagay ay malalaman mo na kung ano yun. Katulad nitong bulaklak na to na tuwang-tuwa ako sa kulay niya. Kaya napasearch ako kay CC.
The core content of the image is a person's hand gently holding a stem of a Mirabilis jalapa, also known as a 4 o'clock flower. The flower is yellow with reddish-orange stripes.
Oh, di ba? Nalaman ko na yung sagot. At hindi lang yan, pwedeng-pwedeng magamit si CC sa assignment, sa project at kahit ano pa. Kaya mag-download ka na. Nung nagpunta nga ako dito sa may gilid naman na to, ay may mga nakita akong damo na pwedeng ilagay dun sa miniature grow a garden natin. Kaya talagang kumuha na ako at tinanggal ko yung mga dahon na nakalagay sa kanya. Meron din akong nakita ditong malaking isang dahon na bagay na bagay na ilagay doon. At saktong-sakto itatanim ko na rin to. At sa tingin ko, konti na lang yung kailangan ko para mabuo na natin yung ating miniature grow a garden. Mamimintas na lang tayo dito ng mga malalaking bulaklak na pwede nating ilagay doon. Katulad nito. At ito pa, napakadami. May kulay red, may kulay yellow. At meron pa ako nakita dito na halaman na parang may maliliit na miniature tomato. Bagay na bagay ito sa grow a garden ko. Saktong-sakto, magmumukha ng grow a garden talaga yung gagawin natin. Konting gupit-gupit lang dito at tatanggalin natin yung mga konting dahon para talagang makita natin yung pinakabunga niya, katulad nito. At yan, ready na ako magtanim pero wala naman akong panghukay. Sino kaya magbibigay? Sakto! Meron na pala tayong panghukay. Available na pala yung trowel ko dito. Ayan, at maglipat na tayo ng halaman dito sa ating miniature grow a garden. Magiging kamukha kaya niya yung mga napapanood ko dun sa grow a garden? Ayan, at tinatanim ko na lahat ng mga nakuha ko dito. Ang cute-cute! At ito yung parang may maliit na cherry tomato. Meron ding burning buds. At ano kaya to? Ilagay natin dito. Ayan, dito ka. At itong maliliit na bilog-bilog na to ay dito sa gitna. Yan! Tapos na! Isang halaman na lang at pwede ko nang ipakita sa inyo. Yan! Ayos na to. Natapos na natin ang ating miniature grow a garden. Tingnan nyo. Tara at papakita ko na sa inyo.